Inagurasyon ng Rice Processing System 2 ng Center Cooperative isasagawa bukas sa Barangay Casongsong, Guimba. Gaganapin na bukas, Agosto 15, ang inagurasyon ng Rice Processing System 2 ng Center Cooperative na nakatayo sa warehouse ng grupo sa Barangay Casongsong. Dito yan sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija. Ang pasilidad ay mula sa Philippine Center for Postharvest Development and Mechanization o PhilMech sa ilalim ng RCEF Mechanization Program ng Department of Agriculture. Sisimulan ang programa sa isang seminar o forum tungkol sa Digital Farmers Program at Farm Biosecurity for African Swine Fever Management o ASF Management na pangungunahan ng DA Region 3. Sa programa, ang inaugurasyon ay nakatakdang daluhan ni Senate Committee Chair for Agriculture and Food Senator Cynthia Villar, ni DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., ni PhilMech Director Dionisio Alvindia, habang keynote speaker naman si Regional Director ng DA Region 3, Eduardo Lapuz Jr. Darating din si Nueva Ecija Acting Governor Anthony Umali at District 1 Representative Mika Singh at Municipal Mayor Jesulito Doclito Galapon. Magtatapos ang programa sa isang message of commitment na ibibigay naman ng chairman ng kooperatiba na si Ginoong Catalino Obinario Jr. Ayun. So, ipakita nga natin kung ano yung Oo, nakita ko na yun.
Mukhang big event yung bukas, ah.
Nakita ko na yung facility na yun.
Ano itsura ng ano, ng rice processing?
Yung rice processing
Ano ba yan? Rice mill?
System. Ayan, yung may picture, no?
Rice mill nga, rice mill.
Multipass rice mill at saka dryer. So, itong kanilang
Oo. Rice
facility na ito, hindi ko matandaan na ibanggit na sa akin ni Chairman Kata yung size niyan eh. Pero kung nakita na ninyo yung kanilang warehouse at farm doon dito sa may Barangay Casongsong.
Dryer.
Ano yan?
Tatabi lang doon yun.
Oo. Initially, yung pinagkargahan nitong rice mill, nung rice mill na Oo, nakatayo na.
Nakatayo na ba yung rice mill?
Inaugurasyon na.
Ah, okay.
Oo.
Oo.
Nakatayo na. Hindi ko matandaan kung anong month yan sinimulan eh. Pero nakaschedule nga dapat yan na matapos around June. Oh, May at June. Pero I'm not sure kung exactly kung anong buwan natapos. Pero ito yung schedule na ano na, bubuksan na siya. At official na siyang Ilalabas. Yung rice mill ay sa technical specifications, batay dun sa PhilMech, ano yan, ang components niyan ay merong hulling system, may pre-cleaner, destoner, may dust collection system, may rice hull bin, may whitener, may sifter, may mist polisher, at marami pang iba. Tapos, yung accessories niyan, meron ding may moisture meter din, may vacuum cleaner, may plastic pallets na kasama, portable bag sewer, so yung pantahi, standard heavy duty tools, at marami pang iba.
Magkano kaya yan?
May presyo yan eh sa PhilMech, hindi ko matandaan na hahalugugin natin ulit yung kanilang <laughs> website. Tapos yung dryer naman, dalawang unit yan ng recirculating dryer. Nakita ko na rin ito.
Mhm.
So, may heating system, 1 and 2, tapos merong, syempre, yung drying system.
So, ang magbe-benefit sa inyo mga member ng cooperative.
Abay, oo, syempre, ang member ng cooperative.
Ah, alamin mo nga kung ilan ang member ng co-op nila. Na
Sinabi, hindi ko lang matandaan. Sinabi na niya sa akin yan before.
May 100 ba?
Mahigit.
Oh, talaga.
Mahigit sa, kasi, syempre, yung iba pa nilang ginagawa dyan, meron silang ano din dyan eh, solar dryer, na ang nakikinabang din ay yung mga members.
Mhm, mm.
Tapos,
Oh, yan mga grant yan, eh, ano?
itong drying, oo.
Dahil funded from ano
Itong facility na to ay ipinasok dun sa, initially kasi, yun ay warehouse lang na may specific capacity.
PARIF. Mm.
For some reason, hindi ko kasi ninote yun eh. Nung huli akong pumasyal doon, nagkwentuhan kami ni Chairman Kata at pinakita niya sa akin yung laman nung mismong warehouse. Hinati nila.
Mm.
Yung kalahati ay para dun sa rice mill na malaki. Tapos yung kalahati ay warehouse
Mm.
para sa kooperatiba.
<clears throat>
Ayun. So bukas ay walang kuryente. <laughs> Nasabay naman na nagkaroon ng NGCP power interruption the entire day tomorrow. So bukas ay siguro meron ding, since parang star-studded yung magiging bisita, no?
Oo nga. Malaking event.
Nandyan, oo, parang isa siyang malaking event.
Mm.
Magkakaroon ng tour, no? Sa yung mga honorable guests at tingnan natin kung si Senator Cynthia Villar ay darating din talaga.
Ay, nandun sa program, 'di ba?
Oo. Oh, nandun sa program. Malay mo, merong, dahil walang kuryente.
Oo.
<laughs> Pero baka naman merong gamitin na generator set para dun sa particular program.
Ah. Generator. Mm.
Mag-start yung program, yung distribution ng DA interventions and inauguration ng RPS2 So meron din pala, no?
Anong oras magsisimula?
Alas 2.
Ah, hapon naman pala.
Yung, oo, hapon. Pero magkakaroon na ng seminar sa bandang alauna.
Mhm. Mhm.
So may registration ng alas 12 hanggang alauna.
Mhm.
Tapos may seminar ng alauna hanggang alas...
So, hindi pala umaga. Naku, umuulan diyan. Pagkahapon kasi 'di ba umuulan?
Ay, multi, ano pala yan?
Wala umaga?
Oo, ano, parang simultaneous. Habang nagkakaroon ng seminar, hanggang alas 4 yung seminar eh. Tapos, at the same time, magkakaroon ng program. No?
Hmm, mhm.
Alas 2 yung program eh. Yung seminar hanggang alas 4. Ayun.
Hmm.
So, itong Center Cooperative, if I'm not mistaken, ay meron na din sila from PhilMech, ay nagkaroon na sila rin ng oo, yung harvester.
Iba pang mga equipment. Mhm.
Kung tama ang tanda ko ay harvester, meron din sila. Tas, from other agencies, meron din silang natanggap na parang truck, no? Yung
Panghakot.
transportation. Oo.
Panghakot ng palay.
Oo. Ayun. So, parang ano yun? Parang sa Amas ata. Kung tama ang tanda ko. Anyway, so yon tomorrow, alas 2, pagka hopefully ma-live natin. Kasi I'm sure mahina ang internet niya kasi walang kuryente.
Walang ka-power, oo.
Oo.
Mm.
So, yung kuryente na mahina, na-announce na natin yun, ano? Ay NGCP po yan, no? Scheduled Power Interruption.
Mm.
Apat ang apektado dyan. NICO 2 Area 1, NICO 2 Area 2, Sahelco, at Aurelco.
Mm.
So, Aurora, San Jose, Aurora at Nueva Ecija, no?
Sabihin mo na. Oo, Aurora at Nueva Ecija.
Bukas yan. Alas 5 ng madaling araw hanggang alas 7 ng gabi.
Kaya mag-ano na kayo, mag-charge na kayo mamayang hapon.
Oh, mag-charge na kayo, pati yung mga power banks nyo, i-charge nyo na. Tas kung kayo ay may mga generation set, bumili na rin kayo ng inyong gasolina or diesel.
Aga pala 'no, 5.
Ano yan? Replacement of poles, corrective and annual preventive maintenance pala yan. Technical activities sa substations ng Cabanatuan, San Luis at ni Fatima. Itong si Fatima eh, maano to eh.
Lagi nasisira.
<laughs> Maano ang tawag dito?
69K volts line.
Sintinay. Ito pa naman yung ito na yata yung pinakamalaki nating ano, pinagkukuhanan ng supply ng kuryente.
Oo, kasi nga daw oo. Mm. Eh, me-maintain dahil merong isang kaso diyan sa ano, sa mga ano nila, tower nila na ninanakaw ang tornilyo, gano'n.
Ay, ganon.
Oo.
Nako.
Kaya kasama 'yon sa kanilang maintenance activity. Sige.
Ayan. Tapos kanina, nung nandun ako
Saan?
municipal office, na-meet ko, meron tayong bagong senior inspector. Ay, meron tayong bagong municipal fire marshal dito sa Guimba. Nag-start siya nung August 12, effective. At nakasabay ko siya kanina na nag-courtesy nasa kaliwa.
Sino dyan? Kaliwa.
Yung nasa left, ay nasa kaliwa natin, nasa right ni Mayor. Yung nakasalamin. Siya si Senior Inspector Arnulfo A. Paul.
Sino na may kasama niya?
Si Servilio. Oo.
Ah, dati na.
Oo. Ano siya, nag-courtesy call siya kanina. Siya ay galing ng Santa Rosa. Doon siya naging fire marshal. Pero nakatira siya sa Muñoz. Ayan. So, effective yan na nung August 12. Tapos, magandang anunsyo, mag-start na yung ano, yung solo parents allowance, no?
Uy, kailan daw?
Sa September. So magkakaroon, i-announce pa yan ng MSWDO ang tatanggapin ng mga napili, no?
Ah, matagal-tagal pa.
Medyo piling-pili lang ito talaga kasi konti pa lang daw yung budget. 3 buwan yung matatanggap nila kung tama ang basa ko ron sa announcement ng MSWDO Guimba.
Naka-post na ba yun?
Nakapost na yun yung 40 yung pangalan. Pinost na nila July, August, September. Yon.
Okay.
So, mainam yun na nakikita. Siyempre, maraming nagko-comment na sana all. Makipag-ugnayan lang po kayo sa MSWDO Guimba kung paano mag-apply kasi may application pa rin yan.
Sana oil.
Kailangan i-renew ang parents ano at talagang medyo pili ito muna. Pero ang sabi naman ni Mayor,
Paano kaya yung ano, single parent pero oo, single parent pero nag-asawa uli?
solo parent, nag-asawa ulit. Ah, hindi na single parent yun.
Ah. Eh, kung naka-apply na nga siya eh.
<laughs> Double na yun. Ay, hindi na ah. Hindi na yun, oo.
Dapat i-update.
Hindi na siya solo parent.
Ah, eh, hindi pa naman kasal.
Oh. Pero kasi i-renew, yearly yata nire-renew ang solo parent ID.
Ah, okay.
I don't know ha. Kasi kasi 'di ba yung sa senior PhilHealth, nire-renew din yun.
Oo, para Yearly.
Oo. So, para mas malinawan po kayo sa proseso, bukas po yung MSWDO office para sa mga explanation niyan. At parang mukhang madadagdagan yan. Kasi parang pa. So, hindi pa natin sure kasi yun nga.
Oo. Wala pa naman. Okay na muna yon yung 40.
Oo. Oo.
40 <laughs> ba?
Pero, ha?
40.
40, oo.
Mm.
Ayun. So,
Baka umasa na naman sila. Tapos wala naman pala.
oo, eh kasi syempre kung may budget.
Diba? Eh, pag may budget na.
Pag may budget.
Saka pag naka-post na. <laughs> Oh, yung 40.
Pero naka-post na. Yung 40, oo.
Mm.
So, yun ay sure ng, pero antabay kayo ng ano, ng announcement kung kailan pa.
Oo, yun lang muna. Sige.
Oo.
Okay, ang oras na natin, 1:13 na po ng hapon.
Radyo Natin.